Naiyak talaga ako, grabe. Sinapo ko talaga sa buhay ko. Hindi ko alam ang gagawin.
Ano nangyari sa'yo?
Na-aksidente lang po.
Sa?
Sa motor. Eh, nung pagka-aksidente ko, doon ako iniwanan ng asawa ko. <chuckles>
O, iniwan ka ng asawa mo? Ba't ano nangyari? Ba't iniwan ka?
Samantalang ganda-ganda ng pakita ko sa asawa ko. Binuhay ko sila ng marangal. Tapos ngayon ganyan ang gagawin sa akin. Walang tumutulong sa akin. Hindi ko nga alam kung saan kami kukuha ng makakain, ng pambili ko ng gamot. Yun po.
Hey, what's up mga kababayan ko, Jho Walking Tour PH. Andito tayo ngayon sa San Ramon dahil merong tao kaming pupuntahan dito para tingnan natin kung anong maibibigay natin tulong. Kasama ko si Kadagat Mix. Sa puntahan natin sa bahay nila mga kababayan ko. Ito yung bahay nila. Bahay nila mga kababayan ko. Tao po!
Ang mahalaga, di ka na nakaisip na ganun.
Tao po! Makikituloy po. Ayan. Ito yung kanilang bahay. Itong bahay nila mga kababayan ko. Ito daw nadisgrasya ata sa motor to mga kababayan ko. Tapos na hindi na siya makabangon. Hindi siya makabangon. So ngayon kaya dinalaw natin dito. At ito yung kanyang bahay. So pwede makituloy?
Sige po. <laughs> Dito po.
Ano
Ano,
natin?
Pawan.
Anong makikituloy?
Sige po.
Kamusta na?
Pasensya na. Ito po, nakakaraos pa rin. Naiyak talaga ako. Grabe. Sinapo ko talaga sa buhay ko. Hindi ko alam ang gagawin.
Ano nangyari sa'yo?
Na-aksidente lang po.
Sa?
Sa motor. Eh, nung pagka-aksidente ko, doon ako iniwanan ng asawa ko. <chuckles>
O, iniwan ka ng asawa mo? Ba't ano nangyari? Ba't iniwan ka?
Samantalang ganda-ganda ng pakita ko sa asawa ko. Binuhay ko sila ng marangal. Tapos ngayon ganyan ang gagawin sa akin. Walang tumutulong sa akin. Hindi ko nga alam kung saan kami kukuha ng makakain, ng pambili ko ng gamot. Yun po. Saktan rin talaga ako ng ano.
May anak kayo? Ilan ang anak niyo?
Dalawa po. Alam naman ng
Dalawa? Ilan taon na yung mga anak mo?
yung isa po nag-aaral elementary. Yung isa po bunso.
So, Yung anak mo ngayon ay yung mga anak mo nasa kanya.
Opo, kasi po para pong sinit up po, yung pagka-aksidente ko po, biglang pinalipat nung asawa ko yung 4Ps ko sa kanya.
Oh.
Nung malipat na sa kanya, ang ginawa niya naman po, trinansfer yung anak ko po doon sa sentral po, sa bayan. Tapos nung may transfer na po, iniwanan na po ako. Hindi ko alam na ganun po.
Ito po yung kalagayan. Ano pong pangalan niyo, kuya?
Marcial po.
Marcel Coralde.
Coralde. Marcial Coralde po.
Taga rito talaga kayo sa San Ramon.
Opo.
Ito yung bahay. Anong dating trabaho mo?
Marami po akong alam na trabaho. Yun nga ang inaano ko sa asawa ko kasi hindi siya namroblema sa akin dahil marami akong alam na trabaho. Kahit ano pinapa.
So mula nung maaksidente ka, dati nung nagsasama pa kayo, okay kayo.
Ayun na. Okey po.
Tapos nung maaksidente ka, saka siya tumakas, hindi niya na pinano yung responsibility para sa asawa, ganun.
Yun ang po biglang nagbago. Po. Opo. Para pong naano siya na hindi na ako makakabangon, wala ng ano, wala na pong pag-asa.
Ito yung mga ano, kababayan ko yung bahay nila.
Opo.
So hindi mo na ngayon nakikita yung mga anak mo?
Hindi na po.
Hindi ka na ba nakakagalaw?
Nakagalaw rin po. Ito po, mabuti po na igagalaw-galaw ko na. Dati hindi talaga nung maaksidente ko, ganyan yan, naka ano lang. Ngayon, naibubuka ko na oh. Tapos naitataas.
Pero nakakalakad ka pa naman.
Hmm. Nakalakad po ako pag once na nakatayo na po ako.
O makaka-recover ka pa niyan.
Kaya po, yun po ang inaano ko na.
Ikaw lang ba mag-isa dito?
Opo, solong anak po kasi ako.
Ah, wala kang mga kapatid?
Kaya nga po wala akong maasahan na tutulong sa akin. Solong
So, bali nanay mo na lang ang umaan sa'yo, masikaso.
matanda na rin po eh, hindi na rin ako halos makaya-kaya. Hindi na rin po makatrabaho yung nanay ko.
Grabe naman pala yung kalagayan mo, tsaka yung asawa mo, bakit iniwan ka ng ganyan?
Itong bahay namin ito, dati may bahay diyan ang nanay ko, nakikitira kami. Ang ginawa ko, sabi ng asawa ko, gumawa tayo ng bahay. Ito, ginawa ko 'tong bahay na 'to.
So, sa lupa niyo to.
Pinagtiyagaan opo, pinagtiyagaan ko rin po.
Kaso, ano pa rin eh, di ba? Pero at least may bahay, di ba?
Opo, marunong naman po akong magkarpintero kaya itong ginawa ko po 'to.
Kasi na ano, na banggit kasi sa akin ni Kadagat Mix na yun nga daw na meron daw siyang kaibigan na ganito nga nangyayari sa'yo.
Pinagsumikapan ko rin. Mm.
Sabi niya, puntahan natin. Sabi ko, tara, tingnan natin kung ano maitutulong natin sa kanya.
Sabi ko nga, ba't kaya nangyari 'to sa akin na ang ganda-ganda ng pinakita ko sa asawa ko.
Binuhay ko po yung mga anak ko maayos. Ngayon po nababalitaan ko yung nag-aaral ko pong anak, mapayat na raw po.
Oh, mapayat na. Baka
Samantalang kumikita yung asawa ko ngayon, maganda ang kita niya dahil siya ang pumalit sa trabaho ko po eh.
trabaho mo.
7K po ako. Siya ngayon ang pumalit.
Grabe naman ano.
Susuportahan niya yung anak ko ng maganda. Yun, nangayayat po yung
Hmm. So ano nga pala ulit pangalan mo, kuya?
Marshall.
Marshall. Marshall, may kukunin kami dun sa ano, sa sasakyan para sa'yo, ha?
Opo.
So balikan ka namin.
O, sige po. Opo.
Tara, Kadagat Mix.
Marshall Colardo.
Marshall Colardo. Ito po yung bahay nila. Kawawa naman yung kalagayan talaga ng mga kababayan natin dito sa Bicol. Kawawa pala si Kuya, ano. Kaya mo na yan? Ito po yung ibibigay natin grocery tsaka bigas. So at sana makatulong sa kanya ito. Napakahirap pagka ganong buhay na madisgrasya ka. Tapos yung inaasahan mong tutulong sa'yo na asawa mo, iiwanan ka bigla. Kaya yun yung naiiyak siya kanina sa kalagayan niya. So ngayon, bibigyan natin siya ng kahit kunting tulong. Kuya Marshall, ito yung may itutulong namin sa'yo.
Maraming salamat.
So sana makatulong sa'yo pang ilang araw.
Malaking bagay po yan.
At bigyan din kita, magagamot ka pa, di ba?
Opo.
Pasensya ka na ito sa ibibigay ko sa'yo, ha.
Salamat po.
Eh, yan lang muna ang nakayanan ko. So sana may makapanood ng video ito at malay mo may magbigay sa'yo ng tulong.
Opo.
At matulungan ka, babalikan ka namin. At sana
Malaking bagay po itong tulong po ninyo sa akin. Wala na talagang umano sa akin dito. Grabe.
ito yung grocery mo, ito yung bigas mo.
Ganda-ganda ng mga ginawa ko sa kanya.
So ganun talaga, kung sino yung inaasahan mo, siya pa yung ano sa'yo.
Opo.
Sa'yo pa yung lalayo sa'yo.
Tol, salamat ah.
Ay, mahilingan ka ni ano, Buboy Hamor.
Si Kadagat Mix po, siya po yung nag ano sa kanya, nakakita sa kanya. So
Matagal ko na nakasama siya.
Pa-visit na lang po yung page niya, Kadagat Mix TV, at saka yung YouTube channel niya mga kababayan ko. Siya po yung kasama-sama ko rito mag-vlog sa Pilipinas. So siya po yung mga nakakaalam ng mga taong dapat tulungan dito. So kaya lagi ko siyang kasama. So Kuya Marshall, hindi na po kayo magtatagal ha.
Opo. O, sige po, salamat po.
Mag-iingat ka na lang po.
Opo. <chuckles> Opo, God bless rin po.
Sige. God bless po. Bye-bye.
Ingat rin po. <chuckles> Hmm.
Sige. Bye-bye. Ayan, mga kababayan ko, kalagayan niya nakakaawa talaga. So hanggang dito na lang po itong vlog na to. Bye-bye.